At nandito nga kami sa palengke, kasama ko ang aking apo na makulit at mabait, syempre namang mabait, aba. Ayan, nag-bless siya sa dalawang lolo at binigyan siya ng regalong pamaskong maagang maaga na toys. At yun namang isang lolo ay binigyan siya ng pera, sabi ko bilhan na rin niya ng toys para malaro din niya at dagdag sa kanyang toys. Ayan, ang dala lang niya sa palengke toys ay dalawang piraso, kaya bumili ako ng ilang pirasong toys at yung kanyang maagang pamasko ng dalawang lolo. Ayan, ganon. O, di ba? Ang babait ng mga lolo ko. Thank you po, lolo, sa pang-agang pamasko. Ayan, nagturo siya ng bibilhin niya. Ayan, ang gusto niya kulay orange. Ayan, ang tinuro niyang toys niya. Yan yung pinamaskuhan niyang pera. Ayan, bilhan pa rin niya ng toys. Ganon ang aking bebe. At tuwang-tuwa naman ang bebe na yan at maraming toys sa palengke siyang nakikita. Aba, naturo pa yuya. Aba, ako'y tama na at marami na. At wala tayong pera ng lola. Pag sinabihan mo naman siya, nasunod naman. Ganoon naman siya, hindi siya iiyak. Sabi mong tama na, tama na. Pag meron na siya laruan, okay na siya. Ganoon naman yung bata na yan, kabait. O, di ba, takbong-takbo na siya. Ay, naku, tuwang-tuwa na. At nagpa-thank you rin sa kanyang lolo ko. Oh.
Oh, dahan-dahan lang. Dami ng toys ni Bibi, oh. Dami ng toys. Pati nga, gusto pati nga ng orange. Wow! Wow! Wow, red, saka orange. Wow! Wow! Ang ganda. Wow!